MOTODECK in the building! Pare, pirma, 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 pirma! Sir, hindi ka papaalisin dyan. What's up guys? I'm Mark Christopher aka TataMar. Welcome back to Tata Mar's Vlog. So eto, mag-aalauna na. And ito, papunta ako ngayon sa Petron Caanawan para sa CP1 ng Quezon City Endurance Challenge, 600 kilometers run. So ito, dito ang CP1 sa San Jose. So yun, naimbitahan tayo na mag-marshal. And then, sasama na ako sa kanila para masaksihan yung mga lalaro sa QCEC, sila MOTODECK, sila Daniela, sila Corbe kasama doon, tsaka ibang kaibigan namin from Team Nueva Ecija Endo Riders. So mukhang piyesta rito sa Caanawan and di nakikita natin. So ayan, papunta na lang ako dito. Mag-aalauna kasi alauna daw take off doon. So hindi nila alam na pupunta ako kasi sabi ko mag-aalaga ako ng anak. So napakadami po nila dito. Jump pack. Ayoko magpakita. Balita.
Pala yun?
<laughs>
Paano ka nakatakas?
Nagtimpla ng gatas. So andito na ako ngayon sa... Andito na ako sa... Ano na yun? Petron Ritz Caanawan. Dito ng CP1 ng QCEC. Meron yata. Ewan ko ba? Kay Daddy. Andito ako ngayon sa Petron Ritz Caanawan. Ito nga pala, shoutout nga pala sa nagtitinda ng alamang.
Salamat nga po pala sa nagpasopas, ang sarap.
<laughs> Si Sir Sid, si Supremo, Sir Jason, oh, mukhang kakagising lang kayo.
Eh, yung pogi, yung pogi.
At saka yung pinakagwapo kong kaibigan dito, si Moto Calvo, Sir Mako.
Sir Moto Kalbo! Idol, pa selfie! Idol, pa sticker! Sticker, idol!
So nagsimula na ang kaguluhan dito. Ay, si pare Kajo, dumating.
Tapos sabihin niya pa.
Nagrereklamo na, kaaga naman nagrereklamo ito. Wala pa participants, nagrereklamo na po si Madam Ann. So napakadami nila dito. Cloud9.
Mar! Mar! Ano share mo? Inom tayo.
Ay, hindi na ako nagiinom eh.
Inom tayo. Inom tayo. Ano share mo? Dandahanin mo naman. Yeah, itutok mo. Itutok mo. Tutok mo. Tutok mo.
Ina mo ah.
Tutok mo. Okay. Mar! Mar, yung share mo, Mar!
Mahiyain po ako.
Teka lang, ikot lang ako. So, ayan. Nakita natin yung mga andito. Napakadami po nila. Hindi ko na po alam kung ilan-ilan sila dito. Ikutan lang natin sila isa-isa. Ito, Team SJ Mock, R180 GP. Kalat dito.
TataMar in the house.
Wala ka na naman. Team laro, oh.
TataMar in the house.
Ikot lang tayo dito. Ikot lang tayo. Tignan natin mga nasa registration. So guys, ito, deployment na ng mga tao sa mga kanya-kanyang istasyon. Sabi kasi nabalitaan na sa Bulacan na, parang pagapan na yata iba. Sobrang bilis po nung <laughs> isang oras lang po, asagapan na yata yung mga yon. Deployment na, ayan na, paalis na sila. Uy, papunta. Kala ko naman, pupunta ka doon. Oo. Doon may parada sa CR. Libis Ballers! Yeah!
Yes!
Si Tata E.
Andiyan, tumatae.
So, kung mahilig po kayo sa TikTok, isa po, may kilala po kayo sa TikToker na endo rider na babae. <laughs> Ito po sa likod ko. May award na po siya sa TikTok eh. Best in TikTok Award. <laughs> Si Mitzi po. Isa sa aming mga kaibigan na mahilig sa TikTok.
Gala. <laughs> Sa gala.
Oh.
Shout out.
<laughs>
Ito ba si Kevin, ang pinakamayaman namin manager?
Shoutout po sa tropa na na.
Tsaka pinapogi. Pakita mo kasi yung tsinelas kung talagang mayaman, no? Balok, Balok! Balok Gaming!
Humiga na. Putang ina. Natulog. So, ang nauuna po yung ng first, tapos pangalawa yung second, saka pangatlo yung third.
Walang iya ka tatawa.
Pero wala po kaming alam kung sino-sino yung mga nauna. Pero basta yung first, yun yung una. Si Yogi Moto po, nahihiya po kasi mag-vlog. Sayang eh. May potential po yung bata. <laughs>
Ayos ka dyan, ta. Pa, ano ka dyan?
Ayun na sila! Ayun na sila! Shoutout po sa lahat ng nanonood dito sa paligid namin.
Hello, kuya. Lupa, lupa, lupa.
Mga nag-aabang po kay MOTODECK. Tsaka kay Corbe. Oy! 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 Joke lang! <laughs> Joke lang! <laughs> Epic! Ang saya-saya po nila! <laughs> First to arrive po! First to arrive! X-Max! X-Max! First to arrive! N-Max po ulit, N-Max. Passport, passport.
Kaya yung mga dadaan dyan, oh. Pakigilid na lang dyan.
Dito po. Yan po, ayan. Sir, passport, baka pumirma na lang po dito. Ninja, 650. Oh, tangina. May timpla ang puta. Bebe! Minion! <laughs> Top 4, si Minion!
Top 4. Si Minion.
Enandro! Shit, idol. <laughs> Sige, at ayaw namin magulo rito kay idol. Medyo mabilis si Menandro, medyo mabilis. Medyo mabilis. The Minion has arrived. Apat na.
Sige sir, ingat, ingat, ingat. Sir, pipirma kayo. MOTODECK in the building! Pare, pirma, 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 pirma! So, dumating na po si MOTODECK. Pang-anim po siya, pang-anim. MOTODECK, pa mo. MOTODECK, pang-anim, pang-anim. Tabi na! Kuya niya, pare. Sir, pirma. Passport.
Sir, pakuha na lang, pipirmahan yan.
Asa jacket ba?
Sir, pirmahan mo na.
Sir, papirmahan tong passport.
Sir Lawrence.
So, ayan, biglang umalis si MOTODECK kasi babakbak yan. Eh, dito po si Sir Nigel. Sa...
Hindi ako na
Sige, sir. Sir, sige. Ingat po. Sir Nigel. Tune, nasa ka na? Nigel, oh, kasama MOTODECK.
Eh, hindi na makaalis si MOTODECK doon.
Eto na yung kuya niya. Dilaw yun, no?
Oh, eto! Sir, dito!
Sir, dito! Utol ni MOTODECK. Sir, palabas ng passport para mapirmahan.
Tolls, tolls. Ayos niyo muna ito bago niyo paalisin. Yung tolls.
Baka sir, mali na sir.
Men, set mo yung ano mo, mapa mo.
Kaya, kaya. Ay, Juan, kailangan ng tools. Pampigil.
12N yan.
Dos ito. Sir, tools, tools! Sir, tools! Ayan na, paalis si MOTODECK. Kinuwag na po siya.
Ito na yata si Corbe!
Si Corbe! Corbe! Sir, dito!
Ayan si Corbe, guys!
Si Sir Corbe!
Ayan na!
Ito ang idol. Sir, hindi ka papaalisin dyan. MOTODECK, nauna na. Umataw na. Sir Corbe! Sir, pirma po.
Sir, i-ready niyo na yung ballpen niya para mapipirmahan na lang.
Corbe.
Passport, sir, passport.
Sir Corbe.
Corbe in the house.
Sir, bike number ah. Huwag kakalimutan.
Tabi ulit, tabi!
Siuso, labas na. Solo, solo category. Ingat po, ingat. Patabi po, palabas, palabas. Sir, dito. Dito labas. Solo. Tools po, tools. Tools daw, yabe. Tude, tude. Sir, dito out tayo.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts.
Yama, classic. YT, YT. Shit, pare, very rare. Mga tol, very rare yung ganito motor. Very rare. It's so classic. Classic to, shit. YTX. So siguro mas matanda sa mga generation nitong motor na to. Matagal na to. YTX to, di ba? YTX 155.
Dumating na inaabangan namin, Badja! Merandi! Boss Meme! Boss Meme! Boss Meme! Boss Meme is in the building! Bilisan mo! Chill-chill lang! Ayan o, auto tipid! Ilang beses nang lumalaro si Meme sa Zambales, nag-ewan ko pang third o pang fourth si Meme. Yun talaga yung ginagamit niya yung Baja. Carlo.
Carlo!
Si Meme! Shout out kay Sir Meme! Yes sir! Ingat, ingat ah, ingat ah! Yes! Yan, gas up sila. Tapos, ito. Pirma sa passport. Pirma sa log. Ingat po, ingat, ingat. Ingat po, ingat. So, ayan, napakarami na nagpila-pila rito. Go po. Ingat po, ingat. Yes! So, dito kalata. Ito po isa sa eldest endo rider. Ano ba yung dati sticker? Ha?
Namiss ko to eh. Sa pa rin pa kami nung nagkita nito eh.
Ano meron?
Ah, sir, ito nga po pala si Sir Ruel.
Ano meron dito?
<laughs> Tatagal mo naman.
Pang 500 ako eh.
Eh, si Meme.
Nasa unahan sila.
Ay, ano ba? Ataw si Meme ka na. Dito.
Ato ka.
Sir, dito na palabas.
Atay mo eh.
Si Sir Ruel po, ayan, kakakape pa. Libot lang hanap nito. Dapat nag-Aerox ka na lang.
Sub, sub.
Ano ba ginamit mo?
Aerox.
CBR? Eh, CBR? CBR ba? Aerox? Ayan pala, naka-Aerox ka na pala. Chill ka na lang. Oy, pare, sub daw si Sir Ruel. Sige. Sub naman, sir. Ah! Putang na. Yung isa mo, chill-chill lang dito.
Ito, chill chill. Yosi-yosi lang.
<laughs> Chill-chill Puta.
Kape-kape lang.
Ibang klase. Ako na lang kaya lumaro. Palit tayo.
Sub, sub, sub.
Andiyan na siya sa bahay niya eh. Nasa... Ingat. Ayan po. Doble mo ng tali bulbs. Putang ina. Pare, mukhang alanganin yung tape oh.
Damihan nyo na lang.
Damihan nyo na lang. Baka tumalo na. Senpai, ubusin mo na yan. Saludo tayo rito. Sobrang hilig ni sir sa motor, pagmumotor. Ayan, PWD pa si sir. Lodi to, Lodi.
Lodi. Napirma na yung passport niya, sir.
Yes, sir, kasi
Siraan, sir.
From Team Solido.
Solido.
So, kanina ko pa hinihintay si Ma'am Stella. Eh, dito na siya. <laughs>
Wait lang, may sticker tayo ng memory.
Tamar, nakakasilaw din.
O, di dadaan, oh.
Memory.
Oh.
<laughs> Duo ka ba? Ayun eh. Nakaduo ka? Ah? Duo?
Oh, solo. Solo, naghanap ng jowa yan. Solo.
Picture tayo, picture!
Memory PH.
Ayun, Memory PH.
Memory PH.
Picture tayo.
So, shoutout po sa Memory PH. Shoutout po. Na motor, nandito na. How small this is. Sulit si sir. Nila pang bote ng may case ng may kay Red Horse na yata.
Dyan.
Panis kayo dyan kayo, sir. Yamaha. Choppy.
Sir, sir, memory nito.
May ganito kami eh. Lupit.
Picture nga tayo. Labang lupit! Lupit!
Oh, idol.
Daddy, isa pa!
Tol! Sulit sa two-stroke. Panis. Full pack ng pagkain, tuti, gasolina.
Dami lang eso.
Sulit.
Oh, yung Cobra baka maipalit sa tuti.
Yan ang panibagong legendary.
Ito ang pinakapauli. Siya po yung may-ari ng Choppy.
Saan ang secret niyan?
Cobra, dun sa likod kaya Mako. Oh, puta kayo! Oh, shoutout sa kanila, oh.
Kamote!
Come on, the riders.
Wala ba sticker dyan?
Wala po eh. Ito, magpapawili pa yata. Magpapawili pa yata. At kailangan ko na matulog. At